Pagbasa mula sa unang aklat ng Makabeo. Noong mga araw na iyon, ang mga kanang kamay ng hari na inatasang pilitin ang mga taong sumamba sa mga Diyos-Diyosan ay nagtungo sa lungsod ng Modin upang utusan ang mga taga roon na maghandog sa mga dambanang pagano. Maraming Israelita ang lumapit at nagtipon-tipon sa paligid nila. Naroon din si Matatias at ang lima niyang anak. Nilapitan ni Matatias ng mga kinatawan ng hari at sinabi, "Ikaw ay pinunong iginagalang dito at sinusunod ng iyong mga kaanak. Manguna ka sa pagtupad sa utos ng hari, gaya ng ginawa ng mga Hentil at ibang mga taga-Hudea at Jerusalem. Gawin mo lamang ito ay tiyak na mapapamahal ka sa hari, pati ng iyong mga anak, at gagantimpalaan ka niya ng pilak, ginto at iba pang kaloob." Ngunit malakas na sumagot si Matatias, "Kahit lahat ng Hentil ay sumunod sa hari at dahil dito'y nilabag nila ang relihiyong ipinamana ng kanilang mga ninuno, kami ng aking sambahayan at mga kamag-anakan ay tutupad pa rin sa tipang ibinigay sa aming mga ninuno. Huwag namang ipahintulot ng Diyos na sumuway kami sa kanyang mga utos. Hindi kami susunod sa gayong ipinagagawa ng hari at lalo namang hindi kami magtataksil sa aming relihiyon kailanman." Katatapos pa lamang na magsalita ni Matatias ng isang kapwa Hudyo ang kitang-kitang lumapit sa dambanang nasa Modin at naghandog bilang pagsunod sa utos ng hari. Nang makita ito ni Matatias, nag-alab siya sa puot. Nilapitan niya ito at pinatay sa harap ng dambana. Pinatay rin niya ang sugo ng haring pumipilit sa mga tao na maghandog sa dambanang pagano. Pagkatapos sinira niya ang dambana. Sa ganitong paraan ipinakita niya ang kanyang pagmamalasakit sa kautusan, gaya ng ginawa ni Phinees nang patayin nito si Zimri na anak ni Salu. Matapos gawin ito, nilibot ni Matatias ang buong lungsod na ganito ang isinisigaw: "Sino mang tapat sa tipan ng Diyos at tumutupad sa kanyang mga utos ay sumunod sa akin." Pagkatapos nito, siya at ang kanyang mga anak ay namundok. Iniwanan nila ang lahat ng kanilang ari-arian sa lungsod.
Ang marami na naniniwalang dapat sundin ang utos ng Diyos at mga tuntunin ng kanilang relihiyon ay lumabas din at sa ilang na nanirahan. Ang Salita ng Diyos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang dakilang Panginoon ang Diyos na nagsasaysay, ang lahat ay tinatawag sa silangan at kanluran. Magmula sa dakong Siyon ang lungsod ng kagandahan, makikita siya roong nagniningning kung pagmasdan. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang lahat ng matatapat na lingkod ko ay tipunin, silang tapat sa tipan ko't naghahandog niyong hain. Ang buong kalangit ay naghahayag na ang Diyos isang hukom na matuwid kung humatol ay maayos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang inihandog ninyo sa Diyos ay ang inyong pasalamat. Ang pangakong handog ninyo ay tuparin ninyong lahat. Kung kayo man ay may bagabag, ako lagi ang tawagin. Kayo'y aking ililigtas, ako'y inyong pupurihin. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon nang malapit na si Jesus sa Jerusalem at matanaw niya ang lungsod, ito'y kanyang tinangisan, sinabi niya, "Kung nalalaman mo lamang ang araw na ito kung ano ang makapagdudulot sa iyo ng kapayapaan, ngunit lingid ito ngayon sa iyong paningin, sapagkat darating ang mga araw na paliligiran ka ng kuta ng iyong mga kaaway, kukubkubin at gigipitin sa magkabi-kabila, wawasakin ka nila at lilipulin ang mga anak mo sa loob ng iyong muog, at ni isang bato'y wala silang iiwan sa ibabaw ng kapwa bato, sapagkat hindi mo pinapansin ang pagdating ng Diyos upang iligtas ka." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw po mga ginigiliw naming taga-subaybay. Tayo po ay nasa ikatatlumput tatlong linggo sa karaniwang panahon, buwan ng Nobyembre. Patapos na po ang buwan na ito na kung saan ginunita natin una ang araw ng mga banal. Ang araw ng mga santo, huwag natin kalilimutan, November one, All Saints Day. At pagkatapos nito ay atin naman pong ginunita, binalikan, pinagdasal, actually ng buong buwan ng Nobyembre, sa natatanging buwan na ito, ang mga yumao nating mahal sa buhay, ang mga tinatawag nating sumakabilang buhay na. Alam niyo ho, may kaibigan ho ako na hanggang ngayon, ilang taon nang nakakalipas, talagang sinasabi niya sa akin na, Father, bakit kaya parang ang sakit-sakit pa rin ng pagkawala ng aking mahal sa buhay? Naiiyak pa rin ako, Father.
Alam niyo po, hindi naman natin talaga makakalimutan yon. When we say move on, it's not really to forget them. And we will never, and we should never forget them. Mananatili ang alaala. Kaya nga sabi, gratitude is the memory of the heart. Marami tayong pinagpapasalamat. Hindi man naging perpekto ang pagsasama natin noon, hindi man siya o tayo naging perpekto, nagkaroon man ng mga pag-aalitan, pagkukulang sa isa't isa, but definitely, maraming dapat ipagpasalamat. Marami tayong natutunan na pala ah, sa mga nauna na sa atin. Ah, Hindi lang yung mga pagsubok, hindi lang yung mga pait, hindi lang yung mga pagkakamali o away. For sure. Kaya natin sila naaalala. At hindi naman dapat mawala yon. Mananatili sila, sabi nga natin, sa puso at isip natin. Kaya may mga times na maiiyak at maiiyak ka pa rin. Actually, hindi lang naman po yun sa mga namatay o namayapa na. Minsan, may tinatawag tayong tears of joy. May mga nagpapaiyak sa ating bagay kasi alam mo yung, grabe na pagdaanan ko yun, grabe na lampasan ko yun, yung maiiyak ka na lang. Yung makikita mo na dati, ganun lang ang buhay namin, yung galing ako sa hirap. Pero salamat sa Diyos, sa mga taong tumulong, sa mga taong nagtiwala, salamat sa biyayang meron ako ngayon, maiiyak ka na lang. Maraming nagpapaiyak sa isang tao. Hindi lang problema, pwedeng biyaya. Hindi lang pagkakamali, pwedeng isang kabutihan. Sa ebanghelyo nating narinig ngayon, hindi lang umiyak, tumangis ang Panginoon. He did not just cry, He wept. So just imagine, isang batang pumapalahaw, isang tao na wala ng mahal sa buhay, na wala ng mahalagang bagay, sobrang nasaktan, ang nagwawala. Wept, weeping. Ganoong katindi. Ano ang iniyakan? Ano ang tinangisan ng Panginoon nang makita niya ang lungsod? At nanghihinayang siya dahil hindi niya makita, maramdaman ang pagbabago, ang pakikinig nila. Natatakot siya for them, yung sasapitin nila, sapagkat hindi nila pinansin ang pagdating ng Diyos sa buhay nila para iligtas sila. So just imagine the weeping of every mother, of every parent para sa kanilang mga anak. Uh, Nitong hong mga nagdaang linggo, nakita ho natin ang iyak ng buong mundo dahil sa mga inosenteng biktima ng kaguluhan sa buong mundo. Talagang madadala ka. Maiiyak ka talaga. Ang tanong natin, sino ang huling taong pinaiyak mo?
Sino ang huling taong umiyak? Hindi lang dahil sa iyo, kundi para sa iyo. Yun daw pong pagtulong natin sa gitna ng sarili nating pinagdadaan ng pagsubok, hindi na tulong ang tawag lang doon, pagmamahal. Mga kapatid, sa buhay natin, pinapaalala ng Panginoon na bago pa natin hangarin na tayo ay magkaroon ng maayos ng buhay, maginhawang buhay, hindi lang basta maayos at maginhawa, kundi tama at mabuting buhay ang hinahangad ng Diyos para sa atin. Now, let us ask ourselves, bukod sa mga taong nagpapahalaga sa atin, bukod sa mga taong nagpapakahirap para sa atin, what do you think? Kapag tinitignan ng Diyos ang buhay na meron ka ngayon, ugali mo, pag-iisip mo, kapag nalalaman ng Diyos ang mga prioridad mo sa buhay, ang mga inaatupag mo sa buhay, kapag nakikita ng Diyos ang mga binibaby mong kasalanan at kalokohan, what do you think? Siya rin ba ay tumatangis? Mga kapatid, sa araw na ito, ipagdasal natin sa Panginoon. Una, ang mga taong napaiyak dahil sa atin. Humingi tayo ng tawad sa mga taong nasaktan natin, pinahirapan natin, napalungkot natin, napaiyak o napatangis natin. Humingi tayo ng tawad sa Panginoon. At ipagdasal natin sila na sana hilumin ng Panginoon ang mga sugat na hindi natin kayang gamutin na. At humingi tayo ng tulong sa Panginoon na magawa nating itigil, itama ang anumang bagay na nagpapaiyak para sa iba. Pangalawa, ipagdasal din natin ang mga taong naiiyak para sa atin. Ito yung mga taong sumuporta sa atin, nagtiwala sa atin, naniwala at nanatili kasama natin. Isang iyak ng tuwa, isang iyak ng paghanga, isang iyak ng pasasalamat. Nawa, araw-araw, maging kagalakan tayo ng Panginoon, maging kabutihan tayo ng Panginoon na makakabawas man lamang sa kalungkutan at pagluha ng ibang tao. Samahan niyo po ako sa isang maikling panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Panginoon, maraming maraming salamat po sa lahat ng karanasang dumaan sa aming buhay. Mga karanasang tunay na nagturo sa amin, nagbigay sa amin ng aral na siyang magagamit namin upang mabuhay pa kami ng mas mabuti at tama. Salamat, Panginoon, kahit sa ilang pagkakataon ay kinailangan naming maiyak at naiyak kami sa hirap, sa bigat ng mga aral na tunay na nagturo sa amin sa, sa tamang daan at sa mabuting paraan. Panginoon, patawarin niyo po kami sa mga taong nasaktan at napaiyak namin. At Panginoon, pagpalain mo po, gantimpalaan mo ang mga taong matapat na nananatili at gumagabay sa amin. Pahiran mo, tapusin mo, Panginoon, ang anumang paghihirap, ang anumang kalungkutan ng aming kapwa. Amen.